Jisan. Jisan anaro, Jisan Sukik. Katir samak ziada. Ayo, ayo. Wah, kita oh, samak ziada Jisan. Ziada. Ada siya pinamarket. Katir, katir. Bas ana mafi malum, ada kip sawi kita.
شوي شوي بعدين.
Ana malum bas Filipin. Ada isismo, rakip ada sawiyas kita.
هذا ممكن 2 مرة 3 مرة بعدين.
Kita. Ermi. Hello guys, dito tayo sa dagat. At mag ano muna ako dito, magpapahinga. Mainit masyado. Kanina nasa 45 degrees Celsius. So dito pala tayo sa sasakyan. Mayroon din dito mga araba, yan. Diyan sila sa kabila. May kotse. Yan o, dito tayo malapit sa may tawag nito. Diyan yung dumadaong mga barko, yung mga container. Malayo lang kasi GoPro yung ginamit natin, naka-wide. Tingin tayo di sa labas. Ang daming mga kalapati dito. Ayan, daming kalapati. Kaso bawal maligo. Oh, isda oh. Mga isda dito. Bawal daw kasi maligo, tapos bawal mag ano dito, mag-fishing. Mayroong naka paskil doon, no. Linaw ng tubig oh. Bawal lang daw sa maligo. Hanggang doon, paikot. Yun, oh. Ang dami din dito tumatambay. Sarap ng hangin. Presko. Alright, balik tayo dito sa sasakyan. Balik tayo sa sasakyan. Yan ako nagparking. Oh, sarap ng hangin. Oh. Sarap ng hangin. Right.
Up, dito muna tayo sa sakyan. GoPro, stop recording. Guys, dito tayo sa dagat. Sarap ng hangin dito, presko presko. Yan o, duyan-duyan lang ako dito sa may ano, sa dagat. Ito yung sa harapan ko. Against the light. Ayan, katapat ako sa araw. Yeah. Yun. Meron ditong namingwit. Tatlo yung kanyang bingwit. Ay, yung ano nyo. Tatlo. Oops, dito sa bato. Bato. Ano?
Wow, sarap ng hangin dito sa dagat. Fresh na fresh. Ano? Sariwa na simoy ng hangin. Silipin natin dito guys sa unahan. Dito maraming tuwing hapon, mayroon dito namimingwit. Dito banda sa unahan eh. Tanghaling tapat. Ang oras alas 2 na ng hapon. Dito pala ko dun sa amin. Dito pumipwesto yung mga namimingwit tuwing hapon. Sa ngayon walang namingwit eh, tanghaling tapat. You know. Maalon, maalon dahil malakas ang hangin. Ayun, oh. Kita niyo ha? Paod. Oh. Medyo maalon, malakas ang hangin. Pero sariwa ang hangin dito. Ayan, oh. Pero dito namingwit, oh, iniwan na. Mayroon pala natutulog. Sleeping.
Yeah. Mingwit siya, oh. Huli. Ayun, oh. Klaro ni mo dagat ma? Klaro ma? Baod. Meron doon namingwit kaso nagkakahiga. Sariwa ng hangin, sarap. Sarap dito sa dagat. Ayun, oh, naka-D4 siya, oh. Namimingwit yan, eh. Malakas yung hangin kaya medyo maalon-alon. Pantalan doon. Mapi samak? Ziada hawa. Hawa ziada ayo may. Mungkin bilil sa sita.
هذا هو يجي شوية الأول.
Bali samak iji sa. Wala daw, wala daw isda kasi malakas yung hangin. Ta ermi hina barin huway zero hina. Jisan kwais katir samak jisan. Jisan. Jisan anaro jisan sukik. Katir samak ziada. Ayo ayo. Wa kita oh samak ziada jisan. Ayo ayo. Basa ziada hina napar. Wala daw siya kuha. Kuha sinanom. Anta hinanom. Bati. Tatar ba si samak. Kaming lumot to. Yun ang lumot yan.
Kam fulus hada, stiri. Hada kam fulus.
خلاص.
Hada kulu kulu. Sawa-sawa hada, sawa-sawa hada.
هذا أول هذا.
Fi katir hina mujud sah. Ada mahal hina sah.
هذا ممكن 10 سنة.
Asra sana.
هذا 100 ريال. هذا 50.
Kamsin. Barin kulo mungkin mia kita.
حين زيادة شوية زيادة.
Tiada. Ada shop hina market katir katir. Bas ana ma fi malum ada sawi kita.
شوية شوية بعدين.
Ana malum bas Filipin. Ada ismo rakib ada sawi kita.
هذا ممكن 2 مرة 3 مرة بعدين.
Kita. Ermi. Malum ana sawi kita bas. Cuk cuk. Ha? Eh. Dia dari cellphone. Nambutang nas bag. Kaya namin kay istorya. Namin tao dari ang kay istorya ba namaso. Namaso wasay dawe. Kay kusog kuno kuan, kusog ko kananay kuan ba, kusog og suok pa na baod. Baod ag dagat, kusog ag hangin na. Way isda. Ang namaso nay namaso dari ba. Gada siya glaton, gada na siya ilaton kaso wa siya dawe. Naya pasol na oh. Naya pasol. Nakasuway naman ko dani nanginhas. Nanginhas mi dani na kami manong Miguel. Kami manong Miguel og kuon, lami daghan na ra bagsihi. Dani dapita ba, dani dapita na daghag sihi dani. Sihi dari ma daghag sihi kanang namilit ras bato. Ang kuan lang dari sihi, wa ta kabalok hinlo ba kay doon man kuan man na pantalan daghan magmodunggo barko mga kuan ba nay mga langis-langis diha sa barko, mga container. It is. Nanginhas mi na nanginhas. Ana sawi shop. Ada YouTube.
يوتيوب.
YouTube. Ana sawi ada shop hina sama. Bas mapi sama. Sabi niya upo daw ako dito. Upo daw ako yan. Balahi.
Inta ada Egypt? Uy, ada Cairo? Alexandria. Ah, Katiri na Masri. Ah, Cairo. Alexandria. Pimojo daratane Port Said, Port Said. Sim sim kita, Port Said. Bade na ismo. Ah, Suez Canal. Sim sim Suez Canal. Kolo Pahar, ada sim sim ada container waro. Ship. Fi awal ada wahid ada ship stuck. Ada Swiss ada galtan huwa stuck mungkin wahid syahar mungkin itin syahar بعدين كثير مشكلة. Dito ako. Upo muna ako dito. Upo ako dito. Titingnan natin paano niya ihagis yan. <coughs> Ang pain niya ay kawilis. Tamban sa amin. Kawilis yan, oh. Dalawang piraso nilagay niya. Dito lang ako maghapon. Ay, kahit mga mamaya siguro, alas 3, uwi na ako mga alas 3. Titingnan natin yan paano niya ihagis yan. Kam haba intarakip samak, etnen. Etnen. Barin kalas inta irme kita. Tingnan natin paano niya ihagis yan. Yan, yan, yan. Ihagis na niya. Yan, yun. Alo. Tingnan natin. Yun, no. Ah, garib. Maratane, maratane. Ana shuya hina. Darja. Garib. Sawitani, sawitani. Inagis niya malapit lang. Meron ding rider. Motorcycle rider. Oh. Hadakat.
Sablay yung hagis niya. Sablay, putol. Iya! Putol ang kanyang hagis. Alright guys, pauwi na tayo. Balik tayo doon sa bahay. Ang oras ay alas 3:20 ng hapon. Dito tayo, kahabaan ng Corniche. Ayan o. Ito tayo dito sa kabila side. Guys, hello guys. We are approaching Corniche Road, Jeddah, Saudi Arabia. Yan, walang kasasakyan dito, tahimik. Dahil hapon, mga alas 5, at sigurado dito, dami na dito labasan. Kasi yung pinuntahan natin kanina doon sa dagat na yun, daming namamasyal doon tuwing hapon. Mga alas 5, alas 6, alas 7 hanggang gabi na yan. Pasyalan talaga yun doon. Pero sa mga ganitong oras, wala pang gano'n nagpupunta doon kasi mainit. So, ngayon, uwi na tayo ng bahay. Uy, meron dito Lulu. Coming soon. Opening soon na dito yung Lulu. Lulu Hypermarket. Opening soon. Ano, kasulat opening soon.
Dito tayo sa Three Lines. Lines. Makita kita. GoPro.
Uy, yan, Ruwais District. Bado-Bado District. Ito yung area dito, Ruwais District. Luma mga bahay dito. Kapanahonan po dito ni Kopong-Kopong mga nakatira dito mga bahay. Sobrang luma na oh. I still loving you to the late. I just new my people Sa Ruwais District. Hama, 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 hama. Exit tayo dito, mag U-turn, mag-turn right. Hanap tayo dito ng parkingan dito. Dito parkingan. Saan ang may parking available? Dito, gusto ko dito sa may highway malapit. Para mamaya pag umalis, puno na kasi yan dyan eh. Iwan ko lang dito kung meron. Pag wala, doon sa eskwelahan ako pa-parking. Wala oh. Puno din oh. Punuan din dito. Maya pa siguro ang hapon dito, mga gabi, mga bakante dito. Ikot ulit tayo, isang ikot. Doon tayo sa eskwelahan parking. Ikot ulit tayo, ikot. Walang bakante parking doon. So, isang ikot pa. Doon tayo sa eskwelahan. Walang choice kundi eskwelahan. Meron dito matanda yan. Malimos. Ayan, malimos yan, matanda yan. Oh.
Ayan, oh, naglinis. Dito tayo. Tingin tayo dito. Gilid ng eskwelahan. May isa dito. Wala, reverse. Ah, meron dito. Dito na lang siguro ako. Dito na lang ako paparking. Dito na lang. So guys, hanggang dito na lang ang ating video.